So for today's video mga kaboards, nari ko og bukid kay magsulpo ta og gumay. Uh, so let's go. Gunit nag sako mga kaboards. Kay madyo lamang makatabang ta ba? Para di ka susuhol na. Standby. Standby tindugan mo rag engineer o. Mura ning engineer na. Kabay mo plano, di kabay mo trabaho. <laughs> Oh hay. Ari doolo dool. Tama o guba. Guba. Ako dapat madadyaw na, pero motor may ibawaan. Uh, muna si Buslindo, hanghari ng baligyan. Kungking na dako. <laughs> hmm, padadyo na ito nga ito trabaho mga ka-birds. So, kalo-kalo ba engineer? Kung sa engineer puti man ang ato brown. Brown. Taga-bukid man. Um, padadyo na ato di kay hapit na man. Mo na trabaho sa taga-bukid basta pobre. Ari mga ka-birds, so mo ni ko na mo tanan ka-birds. forty-eight tanan ka-birds. Morta birds. Sa huling pagkikita, paalam.